Mga tol, Kuya Marvz is back. Ngayon may nagko-comment sa post natin nung nakaraan. Ang sabi niya sa akin mga tol is gusto niya mag-boxing pero ayaw ng mga magulang niya. Ayun, magandang tanong yun. Ganyan din ako dati mga tol. <laughs> Gusto ko din talaga mag-boxing kasi skill din ng papa ko. Kumbaga talent din. Kaya na napasakin yung talent niya. Gusto ko mag-boxing pero ayaw ng mama ko. Yung mama yung ayaw sa akin kasi eh, alam niyo naman pag mga mama, ayaw na talaga yung mga anak na madadapuan ng lamok. Eh yun pa kaya ang suntukan, di ba? Kasi alam naman ng mga magulang natin na kahit tayo, alam din natin na delikado yung sports ng boxing. So, ayun siguro, yun yung gusto ng mga mama ko. Ayaw niya ako mag-boxing. Pero once kasi na gusto natin mga tol ang isang sports, kagaya sa akin, yung gustong gusto ko talaga siya. Kasi yung unang sports ko talaga is swimming. Kasi yung likod ng bahay namin is dagat na. Kaya swimming talaga yung unang sports ko. Pero nung nag-try ako ng boxing, kasi gusto ko sa sarili ko na may pang self-defense ako kasi binubuli ako ng mga taga sa amin. Kumbaga wala akong ano talaga. Kumbaga kinukutya ako. Ayun, uh, nag-open yung boxing sa amin two thousand eight, two thousand nine. Sumali ako kasi gusto ko lang talaga na pang self-defense. Kaya sumali ako sa boxing. At yun, naging habit ko siya. Hanggang sa naglaro ako, opening sa amin ng interbarangay tawag sa probinsya. Sa barangay namin mismo nagpalaro yung kapitan namin. At sumali ako. Ayun, binigyan kami ng uniform. Siyempre, naengganyo ako. Siyempre, nagandahan ako kasi binigyan kami ng uniform. Unang opening pa lang yun eh. Kaya, unang laro ko, talo ako. <laughs> Yung sa kababayan ko sa amin. Siyempre, unang laban pa eh. Natalo ako hanggang sa tinuloy-tuloy ko yung training ko. Hanggang sa susunod ko na laban is nanalo ako hanggang sa nanalo, nanalo, nanalo. Hanggang naging habit ko na din yung boxing. Kumbaga, naging ano ko na din yung sports. Yun kasi yung sa ano sa magulang natin. Kasi yung mama ko ni minsan hindi talaga yan nakapanood ng personal sa laban ko. Kasi gusto ko siyang isama, ayaw niya. Dahil nga eh, takot siya. Kumbaga baka ma-high blood, baka anong mangyari. Kasi ayaw nga ng magulang natin na uh, magboxing ako. Kaya <laughs> ayun, ni minsan hindi talaga yan nanood yung mama ko kasi takot na takot yan. At kahit sa ano nga lang siya eh. Kahit sa yung through live lang siya manood, hindi ko alam kung ano siya, pero nan- alam kong nanood yan. Pero sa personal, hindi talaga nanood yung magulang natin. Kaya ayun lang, advice ko lang din, ah, ituloy mo lang yung training kahit ayaw ng magulang mo. Kasi darating yung araw na matatanggap ng magulang mo yan at magiging supporters mo yan yung mga magulang mo. Kasi ganyan ako dati, ayaw na ayaw talaga nila. Kahit gusto ko isama si mama, ma, sama tayo kahit ano lang, Kahit ngayon lang, ayaw talaga niya yan. Maliban sa papa ko. Yung papa ko, isang bisis ko lang nakasama yan siya sa laro ko eh. Tapos nawala na yung papa ko. Kaya ayun. Ah, kasi yung mga papa natin, kahit ako, kahit sa anak ko, eh, ayaw ko rin talagang paboksingin, <laughs> di ba? Kasi naranasan ko na eh. So kumbaga ganun din yung parents natin. Ayaw niya yung anak na masaktan. Maliban kung gusto talaga ng anak, kaya sa sinabi ko, wala silang magawa kapag gusto natin. Kaya tuloy mo lang yung training mo. Kasi balang araw matatanggap at matatanggap ng magulang mo yan. Kaya yun lang ating for this video. Yun yung advice ko sa nag-comment sa atin. Maraming salamat.